Mundo na kay dilim, masasamang gawain, layo nitong laman at puro kalayawan, sari-saring kasamaan ang kinabubuhayan, na dulot ng pag-akay ng likong mangangaral. Ngunit ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga ex-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga ex-man. Kaya't nagagalak ang aming mga puso, pagkat hinirang mo at inisan sa iyo. Sa tunay na iglesia ay nagsama-sama upang maglingkod ng tapat sa iyo, aming Ama. Pagkat ngayon ay aming nakilala ang sinugo ng Diyos Ama na may tangan ng aral ng kaligtasan na inaasam nating lahat. Kaming mga ex-man natuto ng katwiran, na bago at nilinis ang katauhan, naliwanagan at nagkaroon ng kulay, pagkat iyong nilingap kaming mga ex-man.
The X-Man!
Kami mga ex-man.
Magandang araw po sa lahat ng taga-subaybay ng programang The X-Man. Naway datnang kayo ng programang ito na, na kayo po'y nasa maayos na kalagayan. Samahan niyo po kaming muli dito sa kalahating oras ng pagtalakay. At nandito po ang aking mga kasama.
Oh, Brother Nel, ah, binabati ko kayong lahat, ano? Saka meron kasi akong gustong batiin na ah, nanonood sa atin.
Mm.
Oo. Nagpaayos kasi ako ng ah, cellphone nung isang araw.
Mm-hmm.
Eh, sabi, yung pangkaraniwan na nangyayari sa atin pag pumupunta tayo sa ano, ganon. Di ba ganon, ganon? Sabi niya, kayo yung dun sa ano. Eh, lagi raw silang nanonood. Kaya sabi, batiin daw natin yung may-ari ng T G P Tambayan, Cellphone Repair and Accessories dun sa may Robinson.
Mm-hmm.
Si Mister June Esguerra, High Long Hair. <laughs> At saka yung mga ano niya doon, tauhan niya, yung Ana, si Ana, si Marlene, si Jerry, at saka si Arvin.
Stop.
O sige, at syempre, gaya nung inaasahan ng ating mga kababayan, hinihintay nila yung ating aawitin, kapatid na Cesar eh.
Oo, haharanahin natin sila.
Tsaka malapit na rin yung kanilang pan-Disyembre. Mag, mag-ano kaya tayo ng tono ng pan-Disyembre naman, ano?
Oo, malapit na, malamig na.
Sige, umpisahan natin, malamig na eh. Kaya malamig yung kanta natin dapat.
Sige.
Okay? Okay.
Ministro na naman, gaya din noong araw. Sila'y manggulo, tila ba kung kailan lang. Floating siya ngayon, sino siya'y tinanggalan. Gustong magpasigla, gumawa ng kabalbalan. Sige, ganyan, ganyan ang gawin nyo para mag-isip-isip ang matinong kaanib nyo. Para lalong mapatunayan nyo na kayo'y kampo ng demonyo. Kung pagmamasdan, parang machong lalaki, pero ang totoo siya ay binabae. Sa paninindigan, wala siyang silbi. Lakas ng loob niya, yan lang pang tabi-tabi. Sige, ganyan, ganyan ang gawin nyo para mag-isip-isip ang matinong kaanib nyo. Para lalong mapatunayan nyo na kayo'y kampo ng demonyo. Na kayo'y kampo ng demonyo.
Yan.
Okay, ayos.
Kaya kapatid Cesar, siguro yung awit na yan, mas maganda ihandog natin dun sa uh, dun sa isang ministrong palaging nanggugulo sa ating mga...
Actually, hindi lang isa.
Oh, hindi eh. naman. Kasi tayo po kasi ay humingi tayo ng permit halimbawa sa isang bayan para maihayag ang salita ng Diyos. Si Brother Eli ay mapagtanungan ng napakarami nating mga kababayang naliligaw ng landasin sa buhay. Subalit may mga ministro, ang ibig ay guluhin yung paghahayag ng katotohanan.
Tulad yung sinabi, ako ay isang Anak ministro.
Ministro.
Brad, opo. At saka Brad Arnel, Brad Mar, kasi saksi po ako ng mga ginagawa ng mga ministro kasi sa Bible Expo naman, Brad Arnel, di ba, nagdadala kami ng libreng pagkain ni kapatid na Eli sa mga Bible Expo sa ating mga bisita.
Opo. Mm-hmm.
Nakita ko kasi yung mga yung dalawang pangyayari na ginulo tayo. Una, yung sa Cavite na nagpanggap pa siyang miyembro, tapos nung pala, mismong doon sa kanilang istasyon, nagsabi na siya ay ministro. Samantala doon sa Bible Expo, hindi niya sabing siya ay ministro at lagi niya sinasabi na siya ay kaanib. At katakot-takot na kabastusan at kawalang ugali, kawalang galang, ipinakita ng ministro. Ikaw ba naman, ministro ka, sa palagay mo ba hindi ka makita ng miyembro? Dito lang, yung miyembro lang ay magpapatunay na yung kanilang ministro
Mm-hmm.
Pero
ay hindi nagsasabi ng totoo.
Yan na lang naman talaga ang kaya nilang gawin eh. Yung uh, manggulo o talagang guguluhin kasi um, yung epekto ng Bible Expo, napakarami talagang umaanib, lalo na yung mga galing doon, mga kasama.
Sa, sa bagay, Sis Lydia, two thousand three pa, nag, may, may mga text sa atin na ano eh, talagang lahat ng Bible exposition ni Brad Eli, guguluhin nila.
mm.
Mm. Pero may bago silang stroke ngayon.
Ano,
ano, ano yun?
Ha? Kasi Bible exposition, di ba? Malaki yan eh, di ba? Maramihan. Ay, alanganin na silang pumunta ron dahil alam nila nakaabang si Brad Eli doon eh, na kaya sasagutin sila anytime. Alam mo kung anong ginagawa nila ngayon?
Ano?
Yung mga Bible study, Doon sa sulok-sulok, yun ang pinupuntahan nila.
Na.
Ayun, sa tabi-tabi.
Baka, Oo, yung sa tabi-tabi, sa kanta natin. Pumupunta sila sa Bible study, alam nila kasi na hindi si Brad Eli ang nandoon. Ang nandoon, yung mga manggagawa natin. At saka sila manggugulo doon, di ba? Katulad nung nangyari nung nakaraan. Kaya nga tayo nagkaroon ng kantang ganyan eh. Pero, nung sabihin ni Brad Eli na, lumitaw kayo, punta kayo dyan sa Shangri-La, punta kayo dyan sa exposition, sasagutin ko kayo, eh, dalhin ninyo yung ano ninyo, leader ninyo, lahat, di ba? Ano nangyari? Wala. Alam nila eh, hindi nila kaya. Yun lamang yun. Kaya nagpipilit sila na makapuntos, pero kahit na anong gawin nila, kahit na manggagawa lang yung nilalang nila yung manggagawa natin, yung manggagawa namin, nako.
Gusto mo,
Kakain kayo ng alikabok niya pagdating sa Biblia.
Kantahin natin yung, ano, yung ministro. yung...
Ang, Ang suot niya ay puting terno.
Ah, talaga?
Ang suot niya ay puting terno.
At ang kanyang sapatos.
At ang kanyang mga sapatos ay puti.
Banaag mo sa kanyang mukha, bagong sweldo.
Ano ba yon? Sige, tuloy mo. May maganda yan eh.
Siya ay ministro
Yes.
sa amin ang gulo.
Siya ay ministro sa
Sa amin ang gulo.
Eh, pero kahit hindi naman natin sagutin yan, kitang-kita naman ng ating mga kababayan, nasasaksihan niyo po yung panggugulo nila, yun mismo ang nagpapatunay na sila'y hindi sa Diyos. Dahil kung kayo sa Diyos, lalaban kayo ng isang maginoong usapan, lalo na po aral sa aral, katwiran sa katwiran, at Biblia ang ating batayan. Kaya lang, sila ay humahantong o nagreresulta sa isang despiradong pamamaraan at paggawa.
Maraan.
Pero wag na muna natin pansinin yan, mas maganda, puntahan natin ito kung dahilan kung bakit po kami lumayas dyan at kaya nga po galit na galit sila sa atin. Kasi nga, nakita naman may bunga sa panggugulo nila, lalo pong dumadami ang aking mga kasamang x-man at siguro para po lalong maliwanagan ang ating mga kababayan.